Mga clearing operations sa Joma Long World Travel, dito na natin ina-upload sa Kwentong Maynila. Malunggay. Nako, tambak-tambak pala sila rito. Dito rin, oh. May pinapuntahan lang dito sa unang sa unahang banda. Ah, yung kainan. Ay, grabe pala to. Dito pala ang kainan mismo, eh, oh. Sa bangketa, eh. No. Grabe. Dito na pala sila nakatungtong sa bangketa.
Kaya papasok sa loob?
Wala na madaanan dito.
Construction.
Pakipasok po mga kartilyo. Sige, papasok po. Wala po padaanin tao, ate.
Patay, walang kumikilos.
Ayos po inyo. Pakipasok niyo na po. Hindi pa karga tayo, pasok niyo muna. Ate, pakiligpit na lang po ha. O, sige po, ate.
Naku. Ah, hindi nagkisisikilos pala itong mga to. Anong kalye to, boss? Anong kalye?
Komersyo.
Ha?
Komersyo.
Comercio. Comercio Street pala itong uh, gilid na to ng uh, Divisoria Mall. Ako, mukhang hindi sila kumikilos, oh. Wala na kasi madaanan yung bangketa ron sa kabilang side na yun. Hanggang papaganon, punong-puno. Ito, nasa bangketa na talaga. Actually, kalsada na eh.
Palitin. Tindahan lang. Dahan lang daw, tindahan lang daw. Tindahan lang. Ay.
Kasama natin ang Manila Team Hawkers two point oh.
Eto, binantayan na ng Manila Team Hawk. Dahil parang wala masyadong kumikilos sa kanila eh. Eto, binantayan na. Kwentong Maynila, lahat ng mga clearing operation ni Jomar ng World Travel, uh, inaanyayahan ko lahat na dito na tumutok sa Kwentong Maynila. Meron na pong kwent, ah, meron na po, meron na pong clearing operation dito sa Maynila ulit. Nag-start tayo kung di ako nagkakamali last month. At yun na nga, patuloy na nga ang clearing operation. At tayo inaasahan na masihigpit sa pag-upo ng ating kauna-unahang babae na mayor ng Maynila, si Mayora Honey Lacuna. Mabit! Tanggal yung bumper niya. Ayun na, at nagliligpit na nga ito nga karinderya na nakapatong sa bangketa, pinaglulutuan, tapos kalye naman yung uh, kanyang uh, dine-in.
Tinira mo kotse mo.
Talagang binantayan ng mga Manila Team Walkers dahil pag uh, hindi mo binantayan yan, eh hindi kikilos yan. Kaya talagang tinutukan. Ano, bundol.